Ano po yung talaga ang trabaho mo dito, sir? Yung trabaho mo, sir. Ano po trabaho mo dito?
Trabaho ko ay isang meter reading sa Barangay 5, City of Cabadbaran.
Wow. Ano po yung pangalan mo, sir?
Linux Darunday.
Okay. Meron po kaming katanungan, sir, sa tungkol po sa New Year resolution. Ano po yung anong gusto mo ipaparating sa mga kasama mga din?
My New Year resolution is Playboy.
Playboy. Wow, Playboy. Tapos ano pa yung may iba pa ba?
Basta Playboy ang resolution ko
Wow, Playboy.
sa bagong taon.
Wow, okay.
Playboy pa rin.
<laughs> Galing, galing, sir. Okay, sir. Tungkol po sa ano yun, sir, sa kalusugan po yun. Meron po kayo yung mga ipaparating po sa mga New Year resolution po?
Mga kababayan, sa New Year resolution ko is Playboy pa rin.
Okay. Yan. Yan po mga kaibigan. Solution po ni Manong po. Playboy pa rin siya sa 2024 po. Okay. Thank you, sir, ha. God bless, sir. God bless, sir. May tanong ba kami sa inyo po? Kayo po ang mga player ng basketball player, no? Basketball. Sa susunod na taon sa 24, ano po yung resolution nyo?
Mag-improve.
Improve ng ano-ano?
Maglaro ng
Wow. Okay, galing po sila. Oh, mga cute mga kaibigan. Boto po kayo, ha. Ito. Thank you. Okay. Morning po, sir. Ay, ano po, sir? Morning po, sir. Kayo po ay nagtrabaho po sa ano? Sa City of Cabadbaran.
Opo.
Okay po, maganda po yung trabaho po, sir. Okay. Sir, ano po yung may tanong kami sa iyo, sir. Sa susunod pong taon po, ano po yung resolution niyo sa New Year resolution po? Meron po kayong ipaparating? Ano po 'yun?
Maayong lawas o makahuman ang akong mga anak sa ilang pag-eskwela o sa pangadlaw-adlaw nga kinahanglan namo may hatag sa Ginoo.
Sir. Tapos na yung trabaho. Yung trabaho maging continue.
O ang trabaho continue habang kaya pa.
Kaya At least nakasuporta po talaga si Mayor, di ba?
Oo.
Oo. Lahat naman na tayo, di ba, sa government na ano sa ka-mayor. Lagi tayong sinusuportahan sa government po. Okay. Ano ba yung pangalan mo, sir?
Garisaldi Asilo.
Gar?
Garisaldi Asilo.
Okay, Garcia Asilo po. Okay, mga kaibigan, votes po sa kanyang mga New Year resolution po. Okay, what's up tayo sa iba? Thank you.
Nga ang Ginoo magapanalangin sa matag usa nga ang dunay kabaguhan sa mga katawhan.
Wow.
Unya, labas sa tanan ang mga tao mga alagad na sa Ginoo.
Wow, gwapo yun.
Oo, kay mao naman na atong kuan nga mga alagad na sa Ginoo kay makikabalo sa Ginoo. Oo, nga ang matag usa maga kuan sa pamilya nga matinud-anon.
Wow.
Oh, mao ra kana akong ikakuan.
Okay, salamat, sir. Salamat, sir. Okay. Morning po, sir. Ito po ay matagal po kayo sa tricycle driver.
Oo, matagal na.
Okay po. Patanong ko lang po kami, sir. Ano po yung New Year resolution niyo sa susunod na taon?
Sa susunod na taon ng New Year resolution ko, sana magkaroon ako ng sariling ganito, motor.
Tapos,
Saka ano, aangat ang buhay sana.
Wow, maganda yun, maganda, maganda, maganda. Okay. <clears throat> May iba pa ba, sir? O wala na?
Yun lang.
Okay, salamat ya. Kasi ano yung pangalan po, sir?
Ang pangalan ko ay ano, Nilbert M. Lumpa.
Mary Bert?
Nilbert M. Lumpa.
Okay. Thank you, sir. Hello, sir. Magtatanong lang po kami sa iyo, sir, sa tungkol po sa susunod na taon po sa New Year resolution po. Ano po yung ipaparating sa mga kaibigan natin?
Hinata na nga maimpas na ko niya akong gi-drive niya motor abang palit na ako ina ampo ko sa Ginoo nga maimpas na ako ni.
Okay. Ayun lang po, sir.
Yun lang.
Okay. Salamat, sir. Ano yung pangalan po, sir?
Sagani Parilla.
Okay. Salamat, sir. Thank you, sir. Morning po. Ito po talaga si Abang SK chairman po sa Barangay 5. Si ano po ito, si Jomar Luwangko. Sir, morning po, sir. <clears throat> Ano po yung meron po kami katanungan, sir, sa tungkol po sa 2024, sir, sa New Year resolution po. Ano po yung ipaparating niyo sa mga barangay sa inyong barangay?
Maayong buntag sa tanan.
Okay.
Ako si Jomar Ruwangko. Na karon sa karon humana na ko na iski. Pero dako kay kong nabinlan diha sa true na, true.
Okay, sir. Ano po 'yun?
Ah, ay, continue na.
Oh.
Aw. Kanang ako si Kuan Jumar Luwang ko na naa diri nagpuyo na unta na sunod tuig maayong lawas ang tapermente. <laughs> Ginilabay.
Sige, sige.
Maayong lawas ang tapermente niya unta nga daghan pa tayo makabot mga <laughs> daghan pa tayo makabot nga mga kanang mga butang nga gusto na maabot sunod tuig. Og mao to, Happy New Year sa tanan.
Okay, thank you po.